Ngayon to na, boy tapang ng salita na guys sa kanyang mga baser na nagsasabing mga agaw daw siya ng juwa. Inaagawan daw niya ng juwa si Pakboy. Kaya so, guys, panoorin natin kung anong sinasabi ni Boy Tapang, ano, ang kanyang revelasyon po sa reasyon nila. So ito assuming... so, na mga katapang, sasagutin ko lang mga basas dyan na supporters ni Pacboy. Ang tunay kakawilan namin ni Chiruet galing sa polls kung napapanood dyan sa vlog niya. Ngayon, sasagutin ko lang mga parata ng mga basas dyan na inaga ko doon si Chiruet kay Pacboy. Maraming nagko-comment, nag-gamin siya sa personal account ko, nag-gamin siya sa page ko, na inaga ko si Pakboy kapal doon ang mukha ko kasi mga agaw. Ngayon, sasagutin ko yung paratang nyo. So ngayon, magkwentuhan muna tayo ha. Pakinggan nyo to. So, bago kami nagka-relasyon ni Cherry White, bago kami nagka-jowa, nasa, nasa Manila pa si Cherry White, nag-uusap na kami, nag-video call. Ang gagawin lang na sana namin is collaboration. So, make the story short, tinanong ko si Cherry White kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Cherry White? Wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. So, siyempre, ako yung taong hindi uh, may pagkamerites, hindi na ako nagtanong about sa kanya. Kung about sa kanya na kay Pacboy, ang ang sa akin lang is komportable na ako na wala siyang jowa. So, siyempre, ako din naman na wala kong jowa. Okay, ganito, make the story short. So, habang tumatagal yung pag-uusap namin, pakikilala sa ito isa, habang lagi kami nag-video call, eh nagkaroon kami ng feelings, nagka-develop kami, hanggang umabot sa punto na pumunta siya ng Cebu, nagkaroon na ng something sa aming dalawa. So, wag yung sabihin na nag-inaga ko si, inaga ko si kay So, imposible naman ang babae papato sa isang lalaki na may karelasyon. Alam niyo yan, girls, na hindi niyo gawain yan na magpag-relasyon sa ibang lalaki na may relasyon kayo. So, hindi natin alam kung anong anong um, anong rason kung bakit wala na silang pakbig. Wow! Wala Ayaw mag tell niyan kasi sila lang daw naka, sila, sila daw nakakaalam. So, ang sa akin lang, si eh, Cherry, bago kami nag-relasyon, wala siyang jowa. Ha? So, wala siyang jowa. Hindi ko inagaw si Cherry. Ha? Hindi ko inagaw. Alam niya ni Cherry, hindi ko siya inagaw. But, at ito pa, hindi hindi yung ako yung lalaki, hindi ako yung, yung lalaki na ano, basta-basta lang diyan. Kasi hindi ako pogi. May prinsipyo din ako. Ako yung lalaki na pag nilawayan na ng iba, ayaw ko na lawayan. Ganoon ako, hindi ako hindi ako yung lalaki na makipaghati sa isang makipaghati sa isang babae lang. Ayaw, ayaw ko ayaw nang may kahati. Kaya wag yung sabihin na nang aagaw ako kay Cherywet. Si Cherywet mismo na nga alam niyan. So, hindi ko alam kung anong rason I I like. a... nila kay Patboy. So, ang sabi lang sa akin, matagal na siyang walang jowa. So, hindi ko tinanong sila about sa kanilang Pacboy. Yun lang kasi pare nila yan. So, ito pa, naiinis ako eh. Kasi sabi nila, content lang daw kami ni Chero. But, naintindihan ko kayo. Kasi nga, nangyari sa akin nung uh, nagkaraan nakaraan na nag-reveal ako ng jowa, na hindi ko jowa. So, ngayon, imposible eh, naman na content lang kami. Di ba? Halos na yun sa vlog namin, puro nang alaplapan. sabi nyo, content pa rin. May ganun ba? Di ba? So, Paano nyo sabi na content lang kami ni Chiri? Nagkataon lang nung birthday ko na Marami akong inimbita ng mga vlogger at yung mga vlogger naman, bini oh, binidyohan kami habang sumasayaw. siyempre, di namin natisin sarili ngayon. namin. Naghalikan kami. Binidyohan nila. Paano nasabi yung content? Hindi nga namin vlog yun, di ba? So, content yun ng mga ibang vlogger. So, sila yung nag-content sa amin. Ang sa amin lang is, ginawa lang namin yung reason namin ay, na ay, ano yung nararamdaman namin. Di ba? So, kaya, kaya nasabi yung content lang. So, hindi kami ang nag-content mga vlogger kasi maraming vlogger doon nakatotok. So, actually, sinabi ko tayo kay Chere eh, na wag muna kaming mag uh, mag private relationship muna kami kasi nga pag social media talaga maraming makisya so maraming masasabi di ba so wala eh hindi namin na hindi namin na na yung sarili namin na gawin yun sa birthday ko so marami mga maraming mga vlogger na nagbi-video kaya ganun yung nangyari so sige lang hayaan niyo na mapatunayan sa amin na hindi kami uh, hindi namin hindi content lang tong ginagawa namin sabi ko nga kay Chere na itong ginagawa namin is bonus na lang to sa vlog Itong pinapakita namin sa inyo, bonus na lang itong anong meron kami sa relasyon kasi hindi ko rin naman gusto na mag-reveal-reveal sa social media. Nagkataon lang talaga na yung nag-reveal is yung mga vlogger doon. Maraming nagbibidyo na naghalikan kami, di ba? So, ano, ano, pa yan? At, yung kinais, lang kinainisan ko na mga agaw ako ng jowa. Hindi ko yung gawain. Hindi ko yung gawain mga agawa ng mga agaw ng jowa. Kung alam ko na may jowa si Cherry, ba't ako papatol doon? Ang mangyayarin sana doon is collaboration. Collaboration. Magkukulab lang sana kami ng vlog. Eh, siyempre, wala kayong jowa. Wala din akong jowa. Eh, nagkamahalan kami, di ba? Nagkagusto kami sa isa't isa. So, hindi ko kasalanan yon Eh, kung si Cherry ay eh, may karelasyon siya eh, o tinago niya sa akin, eh, may, may jowa pala siya, hindi eh, kasalanan niya, kasalanan ni Cherry yon na nakipag siya sa akin, na may karelasyon pala siya. Eh, yung inamin sa akin, wala siyang jowa, di ba? So, hindi ko kasalanan yun, kasalanan ni Cherry yon Pero, wala naman talaga, eh, totoo naman talaga, na wala siyang jowa. So, yun lang. Huwag yung sabihin sa akin na mga hagaw ako. Kasi, hindi ko yung gawain. Hindi, hindi ako yung, hindi ko yung, hindi ako yung tao na nakikipaghati sa isang babae. Ha? Kahit hindi ako pogi, hindi ko mga hagaw. Hindi ko gawain yun. ayoko ayokong, sa sakit ulo sa kakaisip. Di ba? Di ba? Kaya huwag yung sabihin sa akin ha, nang ako ng Diyos. Yun lang, naiinis lang talaga ako sa mga basos, Pasensya niyo, di ako nagalit.